Kristel Fulgar, ibinandera ang kanilang prenup ng kanyang Korean fiance.
Para sa aking balitang showbiz, proud na proud na ibinandera na dating Goin' Bulilit na si Kristel Fulgar ang kanilang prenup ng kanyang Korean fiancé na si Ha Soo-hyuk na ginawa sa South Korea. Sa kanyang Instagram account, ipinost ng aktres ang kanilang pictures na dalawa ng kanyang fiancé kung saan pareho silang nakasuot ng black blazers at white inner ensembles. Nilagyan ito ng aktres ng caption na "May palagi" at nilakipan ng holding back tears at white heart emojis. Sa pamamagitan naman ng kanyang Instagram story, sinabi ni Kristel na best decision ever ang pakikipagrelasyon niya kay Suyok. Ipinost din ng aktres sa kanyang YouTube channel ang kanilang behind the scenes ng prenup shoot at ang kanilang pagpunta sa paggawaan ng mga singsing kung saan sila mismo ang gumawa ng kanilang promise ring. Ayon kay Kristel, simple lamang ang singsing pero dahil sa effort at pagmamahal na inilagay nila sa mga ito, kaya't mas naging meaningful ito sa kanila. Sinabi pa ng aktres na pareho silang excited sa kanilang nakatakdang pagpapakasal kung saan masaya raw ang kanilang wedding preparation pero parang gusto na raw nilang matapos na ang natatawa pa nitong pahayag. Na-meet ni Kristel ang kanyang fiancé na mag-aral at subukan nito ang acting career sa South Korea. February twenty twenty-four na ipakilala ng aktres si Ha Soo-hyuk na kanyang manliligaw at pagdating na November ay sinagot na niya ito at nitong February ay inanunsyo na nito ang kanilang engagement.